At ilang araw din dito yung ulan, walang init. Pero ngayon maganda na yung panahon, may init na. Dahil walang init dito, sira yung daanan, maputik. Eh ngayon may init na, hindi pa naman mag-start yung motor ko. Ah, sana makuha pa natin yon guys. What's up guys? Magandang araw, magandang tanghali, hapon sa inyong lahat. Ayan po, at kung gabi nyo naman makita itong napakasimple kong video, ay magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. So yun mga guys, hindi kami natuloy, no? Hindi kami natuloy ni Missus na pumunta ng bayan, no? Ah, kasama ko si Bibi Angel at si Dinsre, no? Bali apat kami. Kasi guys, may motor na ako, no? May motor tayo. Ah, binigay binigay yun sa akin guys ng ah, aking kaibigan or kakilala, yung nagmamay-ari ng piso wifi or piso bindo or signalan, no? Ng ano, ah, signalan para makapag internet po tayo dito sa bukid. No, yun po, siya po nagbigay, ah, yung nag-, nagmamay-ari po ng piso wifi doon sa bahay nila ni Mama nakalagay. Ang nagmamay-ari po noon ang nagbigay na sa akin ng ano motor, no, na Rusi. No, yung sabi nila, uh, Rusi, sabot-sabot lang, pero matibay naman yun guys. Pero siyempre, ah, kumbaga luma na po siya dahil ah, matagal na din yun sa may-ari at binigay sa akin. Yun sana ang gamitin namin ngayon guys, papunta doon sa bayan dahil may kukunin tayo na ah, blessing, no? Ah, panalangin para sa atin, no? At siyempre guys, ah, kahit papaano is may magamit tayo guys, no? Kasi kailangan pa naman, kailangan pa naman namin yun guys. Pero yun, hindi kami natuloy kaya bumalik kami dito sa bahay. Andun sila si Missus sa loob at saka si Dinsri at si Bibi Angel na tulog sila kasi tanghali pa naman ngayon. Pinatulog ko yung bata dahil makulit si Bibi Angel. Kasi nakabase kanina, gusto talagang umalis. Eh, pagdating doon sa taas, pinaandar ko yung motor, ayaw na mag-start, ayaw na mag-andar kasi nga uh, wala siyang walang kuryente guys, walang kuryente na dumadaloy doon sa wiring niya. Parang tingin ko guys, kung hindi sa spark plug, doon sa ano niya, sa anong tawag dito, uh, sa mga ibang parts niya, no. So kailangan ko padalhin sa bayan yon kapag may budget tayo kasi ipag ipano yun guys, ipaguyod ba, ipakumboy na lang tapos talian, no, para madala doon sa bayan kasi medyo yung motor natin andun sa taas, no. Siyempre guys, yung motor natin is luma na, pero nagamit pa naman guys at binigay sa akin yon at siyempre blessing din yon guys, no. Nagkataon lang talaga na may problema siya sa mga sa wiring niya. No, hindi ko alam guys kung sa wiring niya ba o sa spark plug, basta wala pong kuryente doon sa spark plug niya kapag uh, kinikik ko po siya. Kaya hindi kami natuloy ni Missus pumunta doon sa bayan. Hindi muna namin makuha yung ano ngayon kasi mag uh, One week na yun guys, no? Uh, hindi ko nakuha. At sana makuha ko pa yun. Sana kasi para may magamit kami. Ayan po. So yun, at ngayon, uh, update lang ako guys kasi nga matagal din ako hindi nakapag uh, update, no? Ayan, ingat po kayong lahat dyan mga kaibigan. At ilang araw din dito yung ulan. Walang init. Pero ngayon maganda na yung panahon. May init na. Kaya nga hindi ko nababa, nakuha yun sa ano, hindi ko nakuha yun nung nakaraang araw dahil walang init dito. Sira yung daanan, maputik. Eh ngayon may init na, hindi pa naman mag-start yung motor ko, no? So sige lang. Ah, sana makuha pa natin yun guys. Alright. So God bless. At uh, shout out po pala sa lahat ng mga O F W diyan. Alright. Thank you, thank you, thank you po sa uh, nagbigay nun. Bye guys.